Alam mo bang pwedeng masira ang iyong liver o atay dahil lamang sa maling paggamit ng paracetamol? Okay, para sa iyo ang video na to. Ang paracetamol ay nai-excrete natin sa katawan via dalawang process. Yung ninety-five percent na ilalabas naman natin via process of conjugations sa ihi natin. However, yung five percent ay dumadaan sa process called oxidation, no? By the C Y five four fifty system para ma-convert into N-acetyl P-benzoquinone imine or N A P C I. N A P C I ha, yun lang yung tatandaan nyo. Ito ay toxic metabolite para sa liver natin. However, yung katawan natin ay may secondary option pa yan, no? Na ilalabas pa naman natin yan through the process of conjugation again via glutathione. Okay? However, yung glutathione ay limited stores lang sa katawan natin. So, nauubos yan. Ibig sabihin, pag naubos yung glutathione, mag-i-increase na mag-i-increase, mag-accumulate na mag-accumulate yung N A P C I. So, magkakaroon ka ng toxicity. So, sino ba ang mga at risk? Number one, mga baby. Number two, elderly. Bakit? Kasi konti na lang or konti pa lang ang glutathione stores nila. Pangatlo, alcohol. Okay, so mga umiinom ng alcohol, tama yung sinabi ng mga nanay o lola nyo. Pagka uminom ka ng alcohol, bawal ka uminom ng paracetamol. Bakit? It enhances the effect of your C Y five four fifty system. So, ibig sabihin, kung mas mataas yung effect nun, mas madami kang toxic metabolite. Imbis na five percent lang, mas i-increase pa yan, six percent, seven percent or more kapag ka marami kang ininom. And then pang-apat, yung mga pasaway na umiinom na mga pare-parehas na brand. Kasi hindi nila binabasa yung generic name, ang binabasa lang nila yung brand. Ang example nito ay uminom na ng Symdex D, uminom pa ng Bioflu, or uminom pa ng Biogesic. Pag binasa nyo yan, kahit marami ang component, pare-parehas siya na may mga paracetamol content. Okay? So, ang tamang pag-inom ng paracetamol ay every four hours. Okay? Directed by your doctor. Sa computation ko, tinuro ko yan ha. Okay? So, huwag kayo sosobra doon. So, paano naman yung ginagamot? Okay? Yan ay medical emergency. So, pupunta kayo agad dapat sa ospital para magbigay kami ng antidote known as your N-acetylcysteine. Pinapadaan namin yan sa iyong ugat. Okay? So, ganun lang yan. Wala akong maituturong technique sa inyo dyan. Kailangan nyo talaga magpunta sa ospital. Okay? So, ginawa ko yung video na to kasi nga marami pa ring nanay despite sa tinuturo ko. Sobra-sobra pa rin magpainom. Bahala na, ganyan. Isang kutsara, dalawang kutsara. So, maling-mali yun ha. So, panoorin nyo yung video ko about sa paracetamol para hindi kayo magkamali o uh, magpo- magkonsulta sa doktor. Okay? So, kung gusto niyo ng mga ganong video, panoorin niyo lang yung, yung vlog ko sa Doctor Rey Calbario sa Facebook, TikTok, YouTube. Meron din akong online consultation. Okay?